Ayan mga kanoypi, tinapos ko lang na ano, nagpakain na at nagpalit ng inumin sa aking mga alagang manok. Ngayon, papunta na tayo kay Boss Peter. So tayo ng kamanang at sunduin natin siya. Ayan na mga kanoypi, yan yung ayusin namin ngayon. Hindi daw makahigop ng tubig eh. Saka puno na rin mga kanoypi, wala nang pressure. What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia. Bali, pinunasan ko yung ibang parts na. Ayan, may mga bakas pa ng putik yung iba. <laughs> Hindi ko na napunasan dito. Yung sa sidecar, napunasan na mga kanoypi. So, samahan nyo na naman ako at maaga tayong lalabas ngayon dahil siservisan natin yung kapatid ko ngayon at yung pamilya niya. Uh, pupunta sila ng ano, ng Nankamaliran. Tapos siguro antayin na lang natin sila doon. Hindi ko lang alam. Basta nag sabi ni sabi nung pamangkin ko kagabi na servisan ko sila. So antayin natin kung anong sasabihin nila, kung aantayin ko ba or hatid lang doon sa ano, sa Nankamaliran. Maaga tayo ngayon mga kanoypi. six oh four na ng umaga. So yan, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makapunta na tayo doon sa ano, sa kabila. Nagpabumba pa ni Bupa. Bupa. Yan. Ah, uh, Mabini. Ayan, kukunti pa lang yung tao mga kanoypi. Excuse, madam.
Bali, binigyan naman tayo ng two hundred pesos mga Kanoypi. Magandang buhay na mano to. two hundred agad. Thank you, thank you. Ayan mga Kanoypi, bawal nang dumiretso dyan. Sinara na dito sa may mismong ano, mismong harapan ng sementeryo. Ikot na talaga. Kaya may pasahero tayo mga Kanoypi. Kampasan tao. Thank you. Kaya mga Kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. So, hindi na pwede talaga na ano, pumasok dyan sa papuntang sementeryo. Hanggang dito lang sa ano, sa may Shell. Pagkalampas lang ng ano, ng cultural. Hanggang doon lang. Ayan mga Kanoypi, tumawag yung pinsan ko. Hindi nyo pa nakikita yon. <laughs> Dito sa Purok singko yon mga Kanoypi. At nasira daw yung ano, yung kanilang gitmatic. Ayan, tinawagan ko na rin si Boss Peter. So mamaya pupunta kami doon mga Kanoypi. Punta namin yung bahay ng pinsan ko. Bili muna tayo ng sampagita. Thank you.
Ayan, nakabili na tayo ng sampagita mga kanoypi. Pampaswerte natin yan. So, ay mamaya, samahan nyo kami ni Boss Peter mga kanoypi. Part-time job na naman natin to. Ayan mga kanoypi, tinapos ko lang na ano, nagpakain na at nagpalit ng inumin sa aking mga alagang manok. Ngayon, papunta na tayo kay Boss Peter. So tayo ng kamanang at sunduin natin siya. Bago tayo pumunta dyan sa ano, sa pagpa-part-timean natin. Gagawin natin um, Jetmatic. Uh, alright, part-time job na naman to. Boss! Mababa yung idle ng motor ko mga kanoypi. Taas natin konti. Bon, boss! Laom. Baka dati parami daw sa balad eh.
Ay, bangka. Hapon. Bangka. At lang ko ka.
Part-time, part-time. <laughs> Ayan, dito tayo magtatrabaho mga kanoypi, sa loob. Dito, saktuhan lang si Mia.
Ha?
Saktuhan lang si Mia dito, boss.
Ano, boss? Talaga ako sa. Pati kabisado mo ito ni Miyan to.
No.
Daw pa para dante ko sa.
Parada nilulugang ko, boss. Tadya na. Mm. No.
Okay lang ba? Ma'am, agpawid pa lang, nagpabilya sis. O, kitain niyo lang. Ah.
When?
Di nga bantayan na ng tilikod.
Uwe, dito na ito ni mama.
Yan, boss, bato.
Sige, ay.
Bato pa lang.
Ito ni mama tan.
Ay, dato, wa.
Ikatanan tinanok ano pa ang mga. Ang mga karga, nagiddo mo to rin gripo ta dyan.
Hmm.
Pinatay ko pero aja yung kwadya, yung breaker.
Original pa di makina na gayam, Adson, boss.
Ah?
Original.
Original. Diyan mo naman karga ta na ito.
Ibibilin pa yan, boss.
Ah?
Ibibilin pa yan. Hmm. Kami.
Ayan na mga kanoypi, yan yung ayusin namin yan. Hindi daw makahigop ng tubig eh. Saka puno na rin mga kanoypi. Wala nang pressure. Ayan mga kanoypi, punta tayo ng bayan at bibili tayo ng ano, check valve.
Ano ito?
Saka nipple. Yun yung sira nung ano, nung gripo nila. Kaya walang tubig na makuha yung motor. Bale, nandun na si Boss Peter mga kanoypi. Doon na lang bibili sa ano, Maxwell. Sarado kasi si Mega Ben eh. Kaya dyan na lang. Meron, boss.
Oh, kasi lang may medi ko. Namurmura. Pero pa quality mo mga di kaslakas jay. Rini. Malaglagan ko na.
Oo.
Rini pero nga kuan. Namit pa yata kasi dyan lang.
Oo, boss.
Adikat babasit aja boss. Boss, marami kualan boss. Tara natin boss.
Sige. Tara na, tara na. Yes, I can, boss. Tara na mga kanoypi, nang mapagana na natin yon. Baka may gustong magpagawa dyan. P M nyo na ako. Nang mapunta na namin. Na, boss.
Oo boss. Ay Eh, kahit pista lang patay, boss.
Kahit piyesta lang patay, trabaho pa rin. <laughs>
<laughs> Hindi, nagalo ko. Pero kwamon, maya mo, kaya sa may experience mo ay, boss. Naglalako ka nga, experience kayo, boss.
Ah.
So, ata di standard na nong, adi tangkina.
Ha?
Adi napuskol nong.
Uy, nandiyan na po skulata.
Um,
Gauge fourteen ba dyan?
wait nong, fourteen nong.
Uy. Mano ata iti? three sinsa.
Buin, three five nong.
Uy.
thirteen.
thirteen.
thirteen five nong. Ayun.
Kasi ti kabel min eh, no kon.
Yay.
Ay di kapuskulanan nung.
Uy, napus stainless sa ata ya.
Uy.
Badi mo di ko kami naglati ko na mo.
Ay di kinyak, may kadwa di si kuha kong tatantanggi ko. Dati galba. Nags Nagsukatak ti ko ng tatan eh. Stainless tan eh.
Ito yung bomba na yan. Boss.
Tayo pa eh. Ayan mga kanoypi, ito yung napalitan. Yung check valve niya, saka nipple. Yan lang yung sira nito. Ano boss, meron na.
Sure na, boss? Boss.
Ayos na.
Ito, boss.
Lakas ng tubig eh. Ayan mga kanoypi, tapos na yung ano, part-time job na naman dito sa ano, ng Kaisan.
Ang pagkatangan tiga mo, boss.
Diba?
Gata.
Ha?
Gata.
Ay,
Gata, boss nga eh.
ito sana yung boss.
Ay, damo, boss.
Daw.
Si ma'am, boss, tumatamang gata, boss. Yung boss ya.
No nakalukat.
Ay, sige, ma'am, boss. Ah, kaya. Ah, boss. Pwede lang, boss.
Ha? <laughs>
Ito na, boss.
Ito boss, pang parte.
Boss.
Tawagan ka tulatan boss, nanda. Ayan mga kanoypi.
Nahatid na natin si Boss Peter mga kanoypi. Natapos na naman natin yung part-time natin na nasiraan ng ano, ng check valve. Ayan. So uwi muna tayo mga kanoypi. At bili muna tayo ng ano, pananghaliang ulam dyan sa kantin. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Diyan muna sa garahe ni Mia. Pinapasok ko na lang dito sa loob mga kanoypi dahil ano, mahirap nang mawala, manakaw. Kaya kailangan nating alagaan si Mia mga kanoypi. So ito, bumili na ako ng pritong uh, ano, karne ng manok. Ipiprito na lang ni Missus mga kanoypi. Akala ko may mabibilhan na ano, ng kantin dyan na ulam. Puro sarado <laughs> lahat. Kaya yan. Mamaya na lang tayo lalabas ulit.